Okay mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So pakita ko na sa inyo guys yung ating project. Almost ano na, malapit na tayong matapos. So siya nga pala mga master, isa tapos na rin pala tayo sa electrical installation. So ito guys yung ating pinakang main distribution na panel. So then papunta rin sa ating bawat room. Bali ito na yung mga feeder line natin. Then kinabit ko na rin siya dito ng kanya-kanyang submeter. So okay na mga master. Then dito sa loob ng ating kwarto sa room 3. So nagkikisame na sila kanina. Ayan. Then lagyan na natin ng ilaw sa gitna. So isang ilaw lang yun dyan mga master, isa sa labas at isa dun sa loob ng ating CR. So the same as guys dito sa kabila. So okay na. So tapos na yung ating electrical installation dito. So ganito lang ginawa natin. So simple lang. Bali flexible hose lang yung ginamit natin. Then at tinago ko lang dito guys sa ating channel bar. Ayan. So para hindi expose masyado yung ating ano, mga flexible dito. Okay. So bali single breaker lang pala mga master yung ating ano. Ang bali single breaker lang mga master yung kada room natin. Then ito yung ating switch. Then sa mga saksakan natin, so meron tayong tatlong saksakan, isa rito, dyan, tsaka ron sa ano, sa may lababo. So bali, tatlong ilaw tsaka tatlong saksakan lang, kaya single breaker lang yung ginamit natin dito. So wala naman tayo kasi nung load na gagamitin dito, kaya single lang ginamit natin at the same time isa para makatipid din yung ating kliyente. So by tomorrow, gagawin natin dito isa continuous lang tayo rito ng pag kisame. Then so tapos na sa kabila, so dito naman sila lilipat sa kabila naman mga master. Then tayo isa tatapusin ko na yung naiwang palitadaan doon sa ating CR. Okay, so para malagyan na rin siya ng kisame. Okay, so yun lang muna. Bali, in-update ko lang kayo today. So salamat po.